Hello guys, ngayon nandito ako sa uh, Central pa rin. Ayan. Dito ako sa footbridge ng Central. Pupunta tayo sa Tamar guys, dito tayo dadaan. Habang lakaran to. Tara, samahan niyo ako sa Tamar. Dito ko, kaano yung footbridge dito. Connect, connect. Ang lalayo ng naabot ng ano na to. Bridge na to. Kita nyo, oh. Yan. Ayun sa may post office yan dito. Sa Central. Ayan. Init. Oh, ito na pala yung bagong gawa. Yan oh. Ginagawa pa lang. Yan. Hmm. Ginagawa pa lang yung part nito. Pero dati ano na to, pa pasyalan na ito, ginawa lang. Ano kayang ilalagay nila dyan? Ayan, pasyalan na yan dati, marami yung nagko-concert dyan. Kalsada, sinakop na. Hmm. Ano kayang ilalagay nila dyan? Sa kabilang panig naman ay ang I F C Mall. Ayan.
Ayan o guys. Ayan, ayan. Titingalain natin ang building na mataas. Ayan yung I F C Mall. Yung may bridge na yan. Dito ako sa loob. Ito yung Apple Shop oh. Laki ng Apple Shop dito. Ayan. O, di ba? Sa mga turista dyan sa Philippines, oh. Kung mamimili kayo ng mga ayan, mamahaling cellphone, dito lang yan. Ayan po ang kanilang Apple Shop. Ang laki ng shop nila ng Apple. Ayan. Tawid tayo sa kabila naman. Hmm. Ayun yung Tamar, yung pupuntahan natin. Pupunta ako doon. Tara na. Nakakapagod nga lang maggala-gala. Pero dahil sa videos, sa videos ng YouTube, ayan, nagiging gala, kahit masakit na sa binti. Oh my God. Ito yung mga crane nila, oh, ang taas-taas. Tingnan nyo, grabe ang taas. Oh. Diba? Oh, ayan yung Ferris wheel. Mataas na po yung Ferris wheel, pero mas mataas yung crane. So, oh my God. Ayun na po yung dagat ko. Tatanaw na dito. Oh. Ayan, natatanaw niyo na ba yung dagat? Ayan, oh. Ano kaya ang gagawin nila dito? Oh my God. Pag-ingatan niyo po ang mga trabahante nito. Mga ulirang ama. Dahil sa sobrang init, ayan. Nagpapakahirap para sa pamilya.
Ganito yung lalagyan nila. God bless to all of you. Mga ulirang tatay. Ayan. Namiss ko yung tatay ko. Sa mga lahat ng pagkakataon namimiss ko. Lalo na kung nakakita ako ng ganito. Sobrang sisipag nila. Diba? Ayan. Ito na yung dagat ko. Ayan. So, mga magtutour ng Hong Kong. Mga kabayan, oo. Pwede na. Tagal ko na dito sa Hong Kong, pero hindi ko pa rin nasakyan yung Ferris wheel na yan. Ayan. Tingin ko pa lang nakakatakot na eh. Diba? Sige. Diba? Tingnan niyo sila. Yan po. Dito po, yung babaan ng mga turista galing China. Kaya ito sila, yung mga nakakasalubong natin ngayon. Mga turista yung karamihan dyan galing sa pier. May babaan na sila. Ito, makasalubong natin. Turista. Ayun. Lawak ng ginagawa dito. Hmm. Ang gagawin. Lakas ng hangin. Buti naman, hindi mo. Ito na tanaw yung kabilang side. Yung Tamar. Tatanaw na yung Tamar. Doon sa kabilang side. Yan, umaandar po yung Ferris wheel na yan. Yan yung dinadayo ng mga turista. Yan. Ayan. Hanapin nga natin kung makuha tayo ng ano. Ayun.
Ayan, ang taas-taas, oh, oh. Diba? Ang galing. Sana all. Ito yung I F C Tower. Ang taas-taas na. International Finance Center. Lugar ng kaperahan. <laughs> Oh my God. Ayan guys. Ayan. Oh. Kita nyo na yung dagat doon. Aha. Ayan oh. Diba? Doon kaya tayo pumunta. Kita nyo yun oh. Yung building doon, mayroong, ayun oh, may damuhan, may ano, damuhan ba yun? <laughs> Oh, diba? Dito lang yung matatagpuan sa H K. Oh. Building na ang bubong ay damuhan. Oh, diba? Ang ganda nga dito. Hmm. Ito na yung Central Hongkong. Oh. Yan, oh. Diba? Sobrang busy ng lugar na to. Oh. Kaya sa kabila ulit. Ayan. Ito yung kabilang side. O, ayan yung kalsada. Yung kabilang kalsada doon, inuukay-ukay na nila. O, ito naman. Ito lang yung bukas. Ito na lang. Two lanes. Tapos ito, may ginagawa sila dito. Iba doon. Ano kaya ang gagawin nila dyan? Surprise! Baka sa pagbalik ko sa susunod, buo na.
Okay. May tabing na. May tabing na siya kasi delikado na. Delikado na sa banda rito. Kaya nilagyan na nila ng harang. Yan, harang at tabing. Sabihin, bawal na dyan lapitan. Baka masama kang ibaon dun. Diba? Ayan. Hanap tayo ng butas. Ayan o. Oh. Butas. May butas dito. Butas sa tabing. Ayan o. Oh. Ayun. Oh. <laughs> Diba? Ang galing eh. Ayan. Okay. Buti na lang may butas ron. Dito naman tayo sa kabila. Oh, ito na oh. Ayan. Ito na yung harang. Kaya may tabing na rin. May harang dun. Doon makikita. Dito tayo ngayon sa Central Pier. Central Pier. Dito sa Central Hong Kong. Ayan. Ayan. Ayan, ang ganda niya. Oh, nagpipicture siya. Pinipicture yung kasama niya. Turista, turista. Turista pero mabantot. Ano ba yan? Samahan mo ng amoy. Ang ganda-ganda eh. Ang daming turista. Dito tayo sa Central Pier. Ano kaya gagawin? Gusto kong pumasyal dun. May sulok pa ron. Why not? Ayan. Ito yung kung gusto mong pumunta ng uh, Tsim Sha Tsui. Ayan o. Ayan, yung papunta sa barko ng Tsim Sha Tsui.
May tumutugtog dun guys. Kaso naglagay siya ng mukha ng bubuli. Hindi ko alam kung bakit bubuli ang mukha niya. Ayan, dito tayo sa papunta ng dagat. Mukhang maganda dito. Okay. Explore na lang. Hindi ka naman makatulog sa bahay. Di gala-gala na lang. Punta nga muna natin dito. Hindi ko pa na galugad itong lugar na to eh. Yan. Yung gusto nyong mag-boating, boating, boating. Yan, pwede kayong sumakay dito. Ayan o. Yan, papunta doon sa kabilang side. Sa Tsim Sha Tsui. Andito rin yata yung ano, yung mga galing ng China. Ayan, naandar na siya. O, yun nandito. Bye-bye. Kasi nag-, nakakatambay ako dun sa kabila, sa Tamar, kaya try natin dito puntahan. Kung anong meron dito sa kabilang side. Ito, mga artista yata ito. Grabe, ang ganda. Ayan.
最尾你嗰個。
Ayan. Mga friendship. Doon pa nag-uusap. Dito na ako. Ayan! Karating na rin. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Dadaong na siya. Ayan, dadaong, oh. Ayan yung mga mga vloggers dito. Ayan ang ginagawa, ano. Boating, boating. Kabilaan doon, sa kabila. Pupunta ron. Ang galing eh. Pero, sa mga hindi natatakot sa tubig yon, gaya ko, takot sa tubig. <laughs> Amoy na amoy ko yung dagat. Ay, City Hall Corner Road. Yan. Dito na ako. Oh, uh, amoy dagat. Di ba? Mm. Ayan, ito na. Oh, ayan, dun ako, ano galing, oh. Sa pinanggalingan ko, hindi ko nakuha ng buo yan, pero ayan na siya, oh. Yung buo. Yan. Ang taas, di ba? I F C Tower. Mainit. Oh, di ba?
Diba? Ang ganda, oh. Oh. Doon ako galing, ayun, oh. Grabe, yung bridge na yun, ayun, ayun. Ayun. Doon ako galing, ang haba ng bridge na nilakad ko. Punta rito. At ayan, may makakasalubong akong bato-bato. Ay. Hello. Oh, diba? Hi, hello, bato-bato. Hindi yan si Bato de la Rosa, si Bato-Bato Bird yan. Bato Bird. Bye-bye, Bato Bird. Oh my God. So far. Diba? Saan ba ako nakarating? Welcome to Sun Ferry. Ah, ito pala yung Sun Ferry. Mamaya ako papasok na. Ang palamig. Kami na ako dito. Hello. Ito yung mga barko na bumibiyahe. Oh. Diba? Ang ganda pala dito, oh. Oh my God. Central Pier. Ang init. Metro Sun Ferry.
Layo na narating ko. Upo muna ako. Ay. Bato-bato ulit. Ay. Hello. Ayan, may parating. Ito may barko. Para siyang manok pagilid. <laughs> Para siyang manok na gumigiri. Oh. Tingnan mo. Xianxiao. Ayan. Oh, buti na lang malamig dito. Ayan, oh. Ang daming biyahero. Grabe. Ayan na. Welcome to Hong Kong. Where are you from? Uh, init. Oh. Ayan. Hmm. Ayan. Okay, bye-bye for now.